Samantala, hindi po nagbabago ang posisyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior hinggil sa pagprotekta sa soberanya po ng Pilipinas. Samantala, kinilala naman ng Pangulo ang mahalagang papel ng alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos na protektahan ang kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific region. Si Kenneth Paciente sa report.
Sa harap ng mga tensyon, muling iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi matitinag ang posisyon ng Pilipinas sa usapin ng soberanya, seguridad at pagkakaisa sa Indo-Pacific region.
Respect for our sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction is and has always been and will always be non-negotiable.
Sinabi yan ng Pangulo sa kanyang pagdalo sa kauna-unahang Manila Strategy Forum ng Center for Strategic and International Studies o C S I S. Araw-araw na humaharap ang Pilipinas sa mga banta sa karagatan mula sa iligal, agresibo at mapanganib na mga kilos sa sarili nitong teritoryo.
We in the Philippines can say this with certainty because we face the threat every single day. Our government vessels and fisherfolk continue to be harassed in our own waters, and we remain on the receiving end of illegal, coercive, aggressive, and dangerous actions in the South China Sea. Because I continue to believe that the Indo-Pacific remains the most consequential.
Kaya binigyang diin ng punong ehekutibo ang kahalagahan ng mga ganitong forum dahil sa bigat ng papel na ginagampanan ng Indo-Pacific sa pandaigdigang kapayapaan at kaayusan. Gayun din ang kahalagahan ng pagpapaigting ng alyansa ng Pilipinas sa ibang mga bansa gaya ng Estados Unidos.
The alliance of the Philippines and the United States has reached a necessary and natural progression towards trilateral and minilateral, multilateral engagements, building individual and collective capabilities to address common challenges. Because today's challenges are not bound by borders. Because of that, cooperation is absolutely essential. We have a growing trilateral partnership with the United States and Japan, under it, under which we held a maritime dialogue last December and a national security meeting last May.
Ipinunto pa ng presidente na bukod sa usapin ng depensa, mas napapalawig ng mga partnership na ito ang ekonomiya, kabilang dito ang pagsusulong ng mga proyekto gaya ng railway projects, teknolohiya at maritime security. At bilang susunod na chair ng ASEAN sa susunod na taon, sinabi ng Pangulo na muling ipapakita ng Pilipinas ang kakayahan ng rehiyon sa harap ng pandaigdigang pagbabago.
In its almost sixty years of existence, ASEAN has enjoyed decades of unparalleled growth and enduring peace thanks to its unique brand of multilateralism. Its extended relations have also grown exponentially, and I look forward to welcoming the world, including President Trump, to the Philippines next year to showcase ASEAN's significant achievements and potential.
Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.